Tapos. Yan na. Sino ba kayo naman mo ron? Sino kayo naman mo ron?
Saan?
Sa baba.
Walang baba.
Di sa inyo.
Nasa taas.
Sa inyo. Ah, doon ka naginom.
Sa amin.
Oo nga, di sa inyo nga. Di ba ba, taas kami.
Eh, yung pareng Joel ko.
Ah. Sabado, birthday ni nanay, pumunta ka.
Oo naman.
Papasok ka hindi?
Anong araw yun?
Sabado nga eh.
May pasok kasi ko ron, pare.
Huwag ka na pumasok, babayaran ko araw. Magkano ba araw mo?
Diyos ko po, Rudy.
Oh.
Huwag ganun.
Magkano ang araw mo?
Bababa ko na lang, seven hundred na lang.
O, seven hundred, oh. Ano ngayon? Mat Martes, bukas, Miyerkules.
Mm.
Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Times four times seven hundred.
seven times four, two eight.
two eight, two eight, two eight, oh, two eight.
Oh, bakit?
Oh. Mula bukas, babayaran ko araw mo, huwag pumasok. two eight, two eight. two eight, two eight, two eight.
Gawin ng three two.
two eight. Hindi. Anak, two eight. O, ito. three hundred.
Ayoko.
Ito pare, three hundred. May utang ko sa'yo two five. Huwag ka pumasok hanggang Sabado.
Bakit?
Tanga, babayaran ko nga araw mo eh. two eight.
Hindi ko tatanggapin yan.
Pare, wala na gawin ko. Ano, ate mo lang ako dumating pagdating ng alas kwatro. Andito na ako eh. Mag-inom tayo. Araw-araw yun. two eight. Oh.
Ayoko.
Eh, ba- bahala ka.
Ayoko. Magtatrabaho na lang ako.
<laughs> Bahala ka sa buhay mo. O, kape tayo. Bye, bye. Bahala ako. Biyabero ko araw mo. Ayaw mo.
Yan ang sinasabi. Alam mo kung bakit?
Ako, payag na ako.
Oh, bakit?
Alam mo kung bakit?
Oh.
Doon sa production namin, pare.
Yan, oh.
Oh, yabang ano.
Diyos ko po, Rudy. Ang sabi ng foreman ko, Arnold Colis, napakasalamat sa'yo.
Sus, ano doon?
Dahil
Wow.
Hindi ba?
ginagawa mo yung instead of Peter ka, pero ginagawa mo yung pag-welder mo.
Tang. Oh. Hindi ba Chiquito tawag sa'yo doon? Hindi naman Chiquito tawag sa'yo doon, hindi.
Ha?
Chiquito, hindi.
Wala tumat... Respetado ako dun.
<laughs> Alam ko, Andrew eh. Oh. Buti pag pare pumapasok ka doon, wala sumisigaw ng Bagong Pilipinas, bagong mukha. Wala, wala naman gano'n, wala naman.
Wala. Kasi pag nakita nila ako, uy, si Arnold Colis yan.
Oh. Oh. Oh, oh, sorry siya na.
Kuya, respeto.
Yan.
Wow.
Na, ano, pero, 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 stop, stop. Stop mo.
Stop ka na.